I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Pinag-uusapan na nga at umaani na ng maraming komento ang isang larawan na pinost ng ating Belle Mariano sa kanyang social media account. Alam naman natin na for the post nga siya ng bawat larawan nila ng ating Donny Pangilinan dahil waging-wagi nga ito ang ating couple sa ika-53rd Box Office Entertainment. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil kitang-kita nga rito ang kagandahan ng ating Belle. Nakasama nga rito itong si Kyle Echarri, si Alexa Ilacad at si Gello Marquez. At umagaw pansin nga guys ang naging tan line nga raw ng ating Belle Mariano na para bang nag-beach nga ito. Kaya naman umani nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Alam naman natin na sa bawat update nga patungkol sa ating couple ay talagang palagi ngang nagtitrending. Dahil na nga rin sobrang miss na nga ng maraming bula ito ang ating couple. Kaya naman sa bawat update ay talagang pinag-uusapan nga ito. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.